Dumulog sa Ombudsman ang kampo ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo para apela ang ipinataw na preventive suspension laban sa kanya. Hinamon naman ni Senator Sherwin Gatchalian na magpa-D N A test si Guo. Narito ang report. Nanindigan ng kampo ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na walang nilabag ang alkalde sa pag-i-issue ng permit sa POGO Company na Zun one Technology sa Bamban. May kumpletong papeles daw ang kumpanya at ginawa lang ni Guo ang gampanin niya. Kaya hiling ng abogado ni Guo, bawiin ang preventive suspension sa alkalde.
Bakit hindi niya i-issuean ng mayor's permit yun? Kung ang aplikante ay compliant. Kasi meron tayong batas na Anti-Red Tape Act tsaka yung Ease of Doing Business. Pag hindi ka nag-issue ng mayor's permit, ikaw naman ang kakasuhan.
Buwelta ng kampo ng suspendidong alkalde sa Senado.
Huwag na tayong mag-conduct ng unli hearing para lang gumawa tayo ng batas. Dahil walang connection to eh. Bakit kailangan mo pang hintayin na ano? Ano, an- anong meron doon? Bakit kailangan pang, bakit kailangan pang idamay yung tao? Kung totoong yung mga allegations nila, naghihintay ang husgado. Naghihintay ang husgado, di ba? Doon tayo sasagot kasi yun ang proper forum.
Kumpiyansa naman si Senator Sherwin Gatchalian na mababasura ang inihaing motion for reconsideration ng kampo ni Guo.
Pag malif yung suspension na yan, may impluwensyahan niyo yung mga taong nagtatrabaho doon. No? Mm-hmm. So, eh, importante yung mga na, importante yung mga nagtatrabaho doon ay makapagsalita sila ng malaya.
Pero sa executive session kaugnay sa alegasyong pagkakadawit ni Guo sa POGO, ayon sa senador, nakakapangamba ang nadiskubre nilang paglaki ng impluwensya umano ng POGO sa bansa.
Uh, after nung first part, kinilabutan ako eh. No? Dahil nga uh, na-confirm ng ating mga intelligence agency yung kinakatakutan natin mm-hmm. na lumalalim na yung ugat nitong POGO. Yung kanilang uh, impluwensya umaabot na sa mga politiko, mm-hmm. umaabot na sa mga enforcement agencies tulad ng uh, kapulisan, Bureau of Immigration, at pangatlo, meron silang binanggit doon na pati yung mga local na criminal syndicates ay mm-hmm. uh, nakakasama na nila.
Ayon pa kay Gatchalian, posibleng hindi lang si Guo ang dawit sa POGO Hub sa Bamban na ni-raid kamakailan.
Hindi naman nila sinabing enabler but part of the web. Part of the web. Hindi na elaborate masyado kung ano yung participations, politicians, enforcers, criminal syndicates, even businessmen.
Pinanindigan din ni Gatchalian ang nakuha niyang impormasyon sa ina ni Guo na isaan niyang Lin Wenyi. Itinanggi ito ni Guo at iginiit na isang Amelia Leal ang nanay niya sa lahat ng dokumento. Kaya para magkaalaman na, hamon ni Gatchalian.
Kaya ang aking hamon sa kanya at kay uh, Wenyi, magpa-D N A test sila ng transparent. Ha? Mm. Transparent, open, may witnesses, para Para malaman natin, no? Pwede rin ako mag- nagkamali. Baka mm-hmm. nagkamali yung aking information o yung mga narinig natin. Pero pwede rin tayo na tama. No? Mm-hmm. At uh, ito rin magiging katunayan kung ano talaga yung kanyang nationality.
Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.